May-ari ng tanim dito. Nag, ma, nagkuha na kami dati. Sabi ko kung matapat yung solar doon, pwede natin ipanan yan sanga. No? At least na makuan siya. Makakita siya ng ilaw ng araw pagka umaga.
Oo, liwanag ng dili, liwanag sa dilim.
Liwanag sa dito.
<laughs> Hindi ko rin alam kung ano yung kuwan ni Mayor, kung ano ang gusto niya.
Mm. Mm.
Kung kami ba pa-installin. Kasi iniisip ko kanina, bakit ipatingin niya sa akin yung terrains? Kung supply lang, oo, hindi na ako papuntahin dito.
Oo, kasi kung supply lang, hindi ka na magsama dito. Di ba? Oo.
Oo, hindi na ako pa, kuwan.
Yung ano sabi ko kay Sir de Roma, kung kung kuwan lang man, kung hindi siya mag-install, sabi ko, wala naman siya problema sa yung number of solar lights lang siguro ang sa kanya dyan.
Oo. Oo. Kaya sabi ko, ang importante lang dito yung quantity, tapos yung, basta yung specs lang ng solar.
No? Hmm. Meron rin kayo kan sir, na team na mag-ano, install kung kaso.
Ayan pa rin mga tao ko.
Andiyan pa rin mga tao mo.
Oo.
No? Ah, baka, kung, oo, oh, kompleto naman yan.
Andyan din. Kasi kumpleto naman yan, may mga panday din ako eh. Oo, may mason.
Ang sitwasyon siya, hindi pag-usapan nyo lang ulit eh.
Pag-install. Pero at least ang kuan, yung ito, at least doon mayroon na akong idea na hindi tayo pwede maglagay dito kasi mayroon naman din pala mga medyo masama ang kuan, maganda ang kalooban niya na kunin niya yun.
Oo. Mm-hmm. Eh, mga,
Hindi naman masama yun.
ay hindi mo rin,
Maganda yung kalooban niya na kunin niya.
hindi talaga maiwasan yung mga ganon.
<laughs> Oo, oo, sandali eh.
May magka-interest talaga. Oo.
Diyan lang siya, patong diyan.
May magka-interest talaga, di ba?
Ilan lang naman yung clearance niya kung halimbawa tinay.
Eh, six meters naman ang isang kubo natin.
Oo, pag natayo siya doon, nawala na, malapit na masyado.
Oo. Mag, mag-allowance pa kami ng one meter dito.
Sige.
Pwede pa man ito, ipakating ko pa man ito ng ano, para sa soldering. Mahulog ito dito. Hindi at least ma, ma, makuha ko na yung one meter dito.
Oo.
Kaya i-cut ko pa ito konti para sa soldering dito. Mag ano ba, ma-lock ito dito ba? Hindi, hindi mahulog yung kaya kong
What's up, guys? Andito kami ngayon sa sitio, uh, ano ba itong kuwan na ito? Sitio?
lite, sir.
Lete, Lete, Sitio Lete.
Lite. Opo. Barangay Rubunggaon.
Medyo kuwan talaga ito siya, remote area na talaga ito dito sa part ng Maguindanao. Pero siyempre, eh, si Mayor, mag kuwan masyado magaan ang loob niya sa akin.
Kuan na.
Uh, parang ibigay niya sa akin yung supply ng kuwan dito, yung solar. So malaking pasalamat natin kay Mayor. Mabait siyang tao. Sige, sige. Mo apil na lang kog baklay niya. Kamo na lang magbaking.
Sir, oh, sir.
Oo.
Sige, sige.